Maging ang social networking site na Facebook ay ginagamit na rin ng pulisya sa pag-iimbestiga sa kasong pagpatay kay Ramgen Revilla. Doon nakita nila ang video ng kasal ni Gail Bautista, kapatid ni Ramgen, at isa raw sa mga bisita ang tinutugis na si alias Brian. Nakatutok si Salima Refran.
Bukod kay Maria Ramona Mara Bautista, nakatutok ngayon ang pulisya sa paghahanap sa isang alias Brian. Mula sa mga pahayag ng mga testigo at suspect, sinasabing ang Brian na ito ang contact ng mga mastermind at ng mga nagsagawa ng krimen. Sa paghahanap kay Brian, ginagamit na rin ng Task Force Ramgen ang social networking site na Facebook. Sa isang fanpage na hindi kilala ang gumawa at namamahala, nakapost ang video ng kapatid ni Ramgen na si Gail nang ikasal kay Hiro Furuyama nitong June twenty-three. Ayon sa Task Force Ramgen, isa sa mga bisita sa kasal ni na Gail at Hiro, si Brian, na ang tunay na pangalan daw ay Ryan Pastera. Sa kasal na ito, hindi raw dumalo si Ramgen. Ayon sa personal assistant nitong si Ronaldo Ancajas, dahil daw ito sa alitan ng magkakapatid.
May personality na nandiyan dyan.
When you say personality, ano po ibig sabihin nun?
Ah, si ano, si Ryan na nandiyan dyan.
Nandiyan dyan. Nandiyan dyan.
Nandiyan.
Na-confirm po natin yan.
Oo, nandiyan dyan sa video.
Well, very helpful because uh, mas clear ang mga images ng mga uh, taong uh, kwan, maaaring uh, uh, hindi, hindi ko pa sabing involved na kagad, but uh, can be helpful as a reference lang talaga. And we will see kung gaano ka siya magiging ka-material as we progress in the investigation.
May ilan ding hawak na litrato na isinumite ang Task Force Ramgen sa piskalya. Dito, kinilala ng testigo si Ruel Puson si Ryan bilang si alias Brian. Sa litrato, kasama ng ilang magkakapatid na Bautista si alias Brian. Ikatlong linggo na sa kulungan ni Ram Joseph ang sinasabi ng Task Force Ramgen na isa sa mastermind sa pagpatay ng sariling kapatid na si Ramgen. Kahapon, binisita si Ram Joseph ng ilang kapatid sa Parañaque Jail. Napa-thumbs up naman si R J mula sa kulungan nang malamang dumating ang mga kapatid.
Nahihirapan. Pero, kailangan eh. Mahal na mahal.
Siyempre, we love our brother, di ba?
Salima Refran, nakatutok, twenty-four oras.